Maning! Ah, Maning! Meow! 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 Hi! Hi, Ning! Yan. Yan guys, ang pusa ko napulot sa daan. Dalawa yan guys. Pero yung isa nawala. Kasi, uh, napaliguan ko siya. Kasi baby pa talaga yan guys na nakuha ko. Siguro, uh, one month pa lang. Ah! <laughs> Panay ampun ko yan guys. Yan. Isa rin yan. Ampun ko yan. Maning! Ay, Maning! Eh, ow! <laughs> Yan. Yung si, si, ano yan. Ito si Pipay. Pipay! Ah, Pipay! Ah, Pipay! Ah! Ah, Pipay! Ay, Pipay! Halika, Pipay. Dali! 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 <laughs> Nasa na siya. Halika na, Pipay! Halika na! Kada, Pipay, dali! Ka! Oh! Halika. Mm. Yan. Ayaw mo, ha? O, sige. Halika. Kakaintindihan. Yan si Ututin. <laughs> Ututin! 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 Ay! Pipay! Oh! Oh. Hello! Hello! Mm. Ay! Ay! Nako! Mm-hmm. Ayan. Mag-aayos tayo ng paso. Paso nangyari sa tela. Hindi pa yun guys tapos, kaya kailangan tapusin ko siya. So ngayon, papakita ko sa inyo ang pagkuha ko ng aking kailangan. So guys, abangan nyo guys. Ayan. Kuha ko ng mm, semento.
Bulaga! Ah! <laughs> Ano ga? Dikitan ako ni Happy. Mm. Ayan guys, habang <laughs> Gaharutan kayong dalawa, ah. Hmm? Ay, nako. Ayan. Okay, abangan nyo guys kung anong gagawin ko. Wait lang po.